Sa modernong panahon, ano nga ba ang pangarap ng kabataang Pilipino?
Pangarap ko maging isang sikat na reporter.
Maging isang professional theater actress.
Pangarap ko pong yumaman, mayaman, mayaman. Maging computer programmer.
Matulungan ang pamilya ko.
Pangarap ko magkaroon ng sarili kong condo unit.
Pangarap ko pong makapunta sa iba't ibang lugar. Maging um, teachers.
Ang pangarap ko, magkaroon ng time machine.
Madali ang mangarap, pero paano nga ba mangangarap ang mga batang magsasaka kung salat sila sa magandang buhay? Matatagpuan sa bayan ng Victoria, Laguna ang Barangay San Benito. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao rito. At dahil malapit sa lawa ang komunidad, pangingisda ang isa pa sa kanilang mga pinagkakakitaan. Dito namin nakilala si Rachel, isang batang magsasaka.
Sabi kasi ng ano namin, principal, pinangarap ko, nurse ang aking anuhan.
Ah. Ah.
Bibigyan daw ako ng, ano, ng aming ano, principal.
Mm.
Kaunting ano,
Kaunting ano?
konting pampaano, pang, pampaaral.
Bukod sa mismong hirap sa aktwal na pagsasaka, marami pang ibang mga problemang kinaharap ang mga magsasaka tulad na lamang ng peste sa mga pananim.
Napeste ng daga.
Kapag napeste ng daga, hindi na pwedeng kainin.
Kasi wala na, bawat isang butal wala na, nakain na.
Hmm, so wala nang laman yan.
Ah, akala ko may laman pa.
Wala na.
So bukod sa binaha, kinain pa ng peste yung mga palay.
Ayan lahat yan, simula dito hanggang dun sa kabilang dulo.
Mm-mm.
Laki pala, no. Lahat yan, hindi na pwede.
Opo. Eh di kung meron pa yan, di sana naani na yan ngayon din.
Ay, ganon. Bakit kailan ba yan pwedeng anihin na dapat?
Ngayon, ngayon September, oo, ngayon buwan.
Ngayong buwan. Ah, kung halimbawang naani yan ngayon, ilang sako kaya yan? Dami, no? Sa palagay mo, ilan?
Dose kaban.
Ah, dose kaban.
Kasi isang ektarya yan eh.
Ah.
Isa pang nakikitang problema ng mga taga San Benito ay ang mga ipinatutupad na polisiya ng L L D A o Laguna Lake Development Authority. Ito raw sana ang mangangasiwa sa pangangalaga ng lawa, pero ito pa ang nagpahintulot sa pagkasira nito.
Pinapahintulutan niya ng Laguna Lake Development Authority yung pagtatayo ng mga factories sa gilid mismo ng lawa. Halimbawa dyan sa Cabuyao, andyan yung mga factory na ang gamit nung, nung na ginagamit nila yung tubig ng lawa para hugasan yung kanilang makina. Siyempre, hindi pwedeng may alat doon. Kapag may alat yung tubig nun, kakalawangin, masisira, lugi negosyo.
Dahil din sa kanilang proyekto yung sinasabi nilang pangkaunlaran, napinsala yung sakahan at yung mga bahay dyan na.
Kitang-kita ang pinsala sa buhay at kabuhayan ng mga taga San Benito. Sabi nga nila, ang lawa na raw mismo ang lumalapit sa kanila.
Ang lawa, nakita mo yung berde. Ayan. Ayan. Banda ron konti.
Ah,
Yan ang pagitan. Pagitan ito. Ayan, pag ganun yan. Oh. Ayan.
Dahil sa patong-patong na problema na kinaharap ng mga magsasaka sa San Benito, ayaw nang pagsakahin ng mga magulang ang kanilang mga anak.
Gusto niyo po hindi na po yung mga anak niyo ang magpat...
Siyempre, kahit sino naman magulang eh, dinas na yung hirap dyan sa palayan eh, pa, hanggat kaya paaralin, di paaralin mo sa eh, ibang lugar mo pa trabaho eh.
Ayaw maghirap ang mga anak.
Mas maganda nga doon sa syudad na mas hindi ignorante sila dito eh, katulad ng ibang bata. Oh. Haharap sa ibang tao magiging ignorante, eh, ayoko naman ng gano'n. Kaya kung kailangan tayo magulang hanggat kaya eh. Paghirapan mo para mapagtapos, ano.
Ayon kay Nanay Yoling, kumakain na lang ng walang ulam ang mga bata. May makain lang. Maswerte na sila kung mayroon. Dahil ramdam ng mga bata ang hirap sa pagsasaka, hanggat may pagkakataon, ayaw na nilang magsaka.
Nangyari ngayon, kung ikaw ay di, ba, sabihin ko bilang magulang, hoy mga anak, magsaka kayo. Gayon nakikita mo mismo na pag hindi pag pinakita, pag na, kahit na hindi mo ipakita ito, ramdam naman nila ito eh. Ang, ang mga kabataan na, na, ano, na umiwas na rin sa pagsasaka. Kumbaga, yung ibang mga nag, nagiging manggagawang bukid yung mga kabataan, napipirsalaan sila dahil wala silang ibang tatrabahuin. Pero kung titingnan mo yung direksyon ng kanilang buhay, parang ang ano nila ay umiwas ka na, umiiwas na rin sila sa pagsasaka eh. Bakit? Eh dahil problema mo eh. Kaya yung kung ang kabataan ngayon, halos wala na rin sila sa ano ng pagsasaka eh. Mas interest pa nga nila mga ibang bansa eh. Dahil ang isip, siyempre, malaki-laki yung Eh dahil pag iyong ipina, eh, lalo pag pinakita mo siya, ganito, kikitain mo siya sa araw, thirty pesos. Ano mabibili nun?
Bukod sa pangingibang bansa, gusto rin ng ibang bata na magpunta sa Maynila.
Gusto ko pong magtayo ng negosyo eh.
Ah, ano bang course mo ulit?
Entrepreneur po.
Ah, oo nga. Eh, saan mo naman balak magtayo ng negosyo mo?
Naisip ko din po pwede naman po dito eh. Kaso parang mahirap lang po dito.
Mm-mm. Kung hindi dito, saan mo gusto kaya?
Pwede po sa, magta-try po, halimbawa sa Maynila po, yung siguro po lalago naman po dun.
Mm-mm. Mm-mm.
Dahil sa mga problema at hirap na kinaharap ng mga magsasaka, naiisip ng kabataan na umalis na lang sa kanilang mga lugar at tuluyan ng talikuran ang pagsasaka. Ngunit kahanga-hanga pa rin si Rachel.
Ayaw mo ba magsaka?
Pwede, gusto ko rin.
Pero, parang may pero kang sinabi kanina eh. Ah, bakit ayaw mo? Bakit mas gusto mo mag-nurse? Gusto mo ba mag-nurse? Anong gusto mo? Mag-nurse o magsaka?
Parehas.
Ah, parehas. Anong uunahin mo?
Siyempre, nurse muna.
Ah, tas pagkatapos mo mag-nurse, magsasaka ka na.
Ah, una pala muna ako.
<laughs>
<laughs> Magsasaka.
O tapos, pagkatapos mo magsaka, mag-nurse ka.
Tapos yung pinag-anuhan ko ng ano, pagsasaka, ipag-aano ko muna pag na-nurse.
Ah.
Sana ang mga pangarap ni Rachel at iba pang batang magsasaka ay tumubo na parang mga binhi na kinakailangan lang alagaan upang tumubo at maging kapaki-pakinabang sa lipunan.